Good morning, guys! Welcome to my channel, Thinz Sweetlife. So guys, kumakain ngayon si Maggie and Mochi. Kanina magkatabi sila ng pwesto. Ayaw kumain ni Mochi. So medyo nalayo ko ng bahagya si Mochi. Ayaw niya katabi si Maggie pag kumakain. <laughs> Ayaw niya makipagsabayan ng napakabilis kumain kasi ni Maggie, oh. Ay, alam mo parang mauubusan ka, dire-diretso. Ito naman, pakeme, si Mochi. Gusto medyo malayo kay Maggie pag kumakain. Mahiyain, hindi maintindihan to si Mochi. Pero nagulat ako, mas naubos pa niya yung food kaysa kay Maggie. So yun guys, tapos na si Mochi kumain. So bibigyan ko pa siya uli ng panibago. Kasi mga agaw naman kay Maggie. Noong una, si Mochi ang lagi nangaagaw kay Maggie once na naubos ni Mochi yung food. Ngayon baligtad. Eto si Maggie ngayon ang mas nakakaubos na mabilis. Siya yung mga agaw. Pero ngayon, nabaligtad na naman. Ay naku, hindi ko alam sa mood ng mga batutang ito. Ayan, kain lang sila ng kain. Binigyan ko uli ang konti si Mochi. Guys, ang cute! Ang haba ng buntot ni Mochi. Oh, para siyang keychain. <laughs> Oh, di ba guys? Cute, cute. Ang laki-laki na ni Mochi. Kasi matakaw to eh. Ito yung isa din, si Maggie. Ang cute din, oh. Yung buntot ang haba. Oh, bumabait na ngayon si Maggie. Dati nangangagat-ngagat pa yan sa paa ko. Pero ngayon, syempre sinasaway ko, natututo na rin. Ayan, ang takaw-takaw ni Mochi. And binibigyan ko uli ng pagkain. So, yung pagkain nila is special puppy dog. Yun, guys. So, yun, kumakain sila. Ayun. Masyado nagka-concentrate sila sa pagkain nila ngayon. Yan, ang takaw-takaw. Si Maggie masyadong mabagal ngayon kumain. Ayan, nangaagaw pa ng food kay Mochi. Ay, grabe si Mochi. Naubos na yung food. Tama na, Mochi. So, kailangan mo na ng water. So, yun guys. Nakakatuwa talaga na may alagang mga pet. Ngayon ko lang na-appreciate and na-experience ang pag-aalaga ng mga dog na ganito. So, dati si Mochi lang. Ngayon, nagkaroon ng Maggie. So, hanggang dalawa lang muna guys. Hindi ko na kaya mas magparami pa ng dog. Sa kanilang dalawa lang eh. Grabe, ang kukulit nila.
Daming water na inom ah. Sige lang, sige lang. Inom kayo. Inom na. Inom na, inom na. Drink. Drink water. Ubos na? Ay, solved na, Mochi. Ay, Maggie? Maggie and Mochi, solved na. Okay. Dito na kayo. Tapos na uminom. Tapos na kumain. Ah, Mochi. Mochi. Very good. Nakakain na kayo. Ano ba yan, Mochi?